Grabe, naloka ako. Talagang nagpunta ka sa wake ni Ate Guy.
Oo.
Anong naramdaman mo noon, Jojo, nung nalaman mong, ayun na nga, sumakabilang buhay na ang nag-iisang superstar at national artist na si Nora Aunor, na talaga namang iconic at ah, hindi ko alam na, na, na hindi ko alam na ganun ka ka-eager na kunin para magkaroon ka ng collaboration kay Ate Guy.
Oo. Mm. Ang nagbigay kasi ng idea, Ray, for Ate Guy to join the to be with me sa music video ay Star Music.
Mm.
Sila yung nagsabi na ang konsepto nila dapat andun si Ate Guy, okey.
Mm.
So, nag nag-sign ng contract with Ate Guy, ah, lahat ready na yun, ready na da ready na yun after Holy Week isu-shoot na yun.
Oo.
Kaya lang yung oo, bayad na si Ate Guy for that ano, ah, for that music video.
Nakapag-down ka na?
Tapos yung lahat ng mga alam mo na yung tulong, pagmamahal, nandoon na lahat for her.
Oo.
Kaya nga lang ito ang nangyari, eh, yung nawala si Ate Guy kaya nga nalungkot ako kasi makikita mo on video sinasabi niyang, "Joe, excited ako na makasama ka sa music video, excited ako sa gagawin mong concert, dapat nandun ako."
Oo nga eh. Mm.
So, lungkot na lungkot ako sa nangyaring yoon.
Ano ba magiging participation ni Ate Guy dun sa sa music video ng Nandito Lang Ako?
Mis Oo, ay oo, I think sa last part ng music video, ah, hinihin may hinihintay siya na minahal niya.
Dapat supposedly.
Matagal na panahon. Oo, nandun siya sa isang rocking chair naghihintay, tapos tapos sa paghihintay niya dun, dun na siya nawalan ng buhay.
Oh. Oo, ang ganda. Ah, talaga?
Oo, yun yun ang yun ang story. Tapos may dadating ngayong lalaki, yung lalaking yun, yung naging anak nila nung matagal ng lalaking hinihintay niya.
Ay, ang ganda naman ng kuwento.
Yun. So, yung Nandito Lang Ako, kasi yung Nandito Lang Ako nandun yung ano, eh, yung pagmamahal mo sa isang tao kahit anong mangyari hihintayin mo siya, gano'n.
Oo. So, bakit bakit tumagal?
Oo.
Bakit hindi na-shoot kaagad?
Kasi si Ate Guy laging masama ang pakiramdam.
Oo nga.
Oo, lagi siyang masama ang pakiramdam, so dun nabibitin.
Mm.
Kinukuha namin yung timing para gumanda ang pakiramdam niya, so ito na nangyari nga.
Nade na-devastated ka rin ba nung nalaman mo?
Oo naman, oo naman siyempre superstar yun, eh.
Mm.
Kumbaga ang laki ng natulong niya sa'kin dun sa Revival King concert ko, yung major concert ko sa Newport, andun siya.
Ah, talaga? Kailan 'to?
twenty eighteen? David 'no, twenty eighteen.
twenty eighteen.
Mm, twenty eighteen.